Hello guys, dito naman tayo. Update tayo sa R M M Loft, pero bago yan, ito muna tayo sa ibon natin. Inayos natin sila. Lilipat natin doon sa baba. Sama-sama natin sa malaking kulungan. Hmm. Ito yung partner-partner. Hmm. Okay. Ayan. R M M Loft. Dahil bago pa lang tayo, acquire muna tayo ng materyales. Ayan. Ito, kinuha natin yung bird. Ito yung unang magiging palipad natin guys. Ito, ayan, nagpa-partner natin. Ito, pairing na. Guys, pair na sila. Hmm. Ganda niyan. Ito, sa baba. Ayan, isa si Boy Negro. Dilim. Ayan. Bukas, kuha na natin ulit yung kita. Okay. Okay. Hmm. Ito, mga African lovebirds. Mga Alps two. Ayan, nakikita nyo man, mga may one eye ring. Yung eye ring nila. Ayan, mga opaline yan. Oh, ito, may perso. Dalawang perso, tsaka isang Ewing. Green Ewing na far blue. Green Ewing far blue. Nanay niya kasi ganun eh. Andito yung nanay nun. Andun sa kwarto. Ito, Opa Fail Palo. Green Opa, tsaka yung isa, Split Opa. Opa Split Pale Palo. Ayan. Ito, green Pale Palo. Split Pale Palo. Hmm. Ayan sila guys, oh. Ang ganda na itong ano. Yan oh, parang ano, eagle yung mukha. Oh. Ayan oh, nasa unahan. Ang galing ano. Bukas kuhanan ko yung nandun sa malaki. Binaba ko na yung iba eh. Dalawa na lang to eh. Nandito eh, oh. Yung dalawa nandun sa baba. Tapos yung ibang, ay dalawang cage nandun sa baba. Partner-partner din yun. Tapos yung mga walang partner, halo-halo na sila dun sa malaking cage. Alright. Bukas video ulit tayo dun sa ano natin. Sa mga bagong, sa mga ibon natin. Panipo, sisimula pa lang tayo, wala pa tayong loop. Gagawa kami bukas. Bumili na kami ng materyales eh. Kaso, Mga ano pa lang yun, haligi. Bibili pa ako ng steel matting. Okay? Bukas, pakita ko sa inyo yung gagawin ko. Okay? Bye-bye!